Maganda nga ba ang One Piece live action kahit wala ka namang alam sa One Piece? Susundan natin dito si Monkey D. Luffy na gagawin lahat para matupad niya yung pangarap niyang maging King of the Pirates. Pero bago niya ito magawa, kakailanganin niyang mahanap ang isang bagay na tinatawag na One Piece. Along the way, may mga makikilala siya magiging bagong kaibigan niya at makakasama niya sa masaya at mahabang adventure. Pero hindi magiging madali ang paglalakbay nila dahil marami silang mga magiging kalaban at marami ding humahabol sa kanila, pero sa lakas at galing nila bilang Straw Hat Pirates, mukhang mahaba-haba ang magiging laban nila. Title ng series, One Piece Live Action. Una sa lahat, hindi ko pa napapanood yung anime nito and hindi rin ako nagbabasa ng mga manga or manhwa kung ano man yon, and itong reaction ko dito ay doon sa mismong live action series ha. Sobrang na-appreciate ko yung first episode nito na tipong parang gusto ko na atang panoorin yung anime. Ano ba episode ng One Piece? ten thousand sixty-nine episode, twenty-two thousand nine hundred eighty-four minutes, three hundred eighty-three hours. Next year na lang pala. Kung na-appreciate niyo yung Pirates of the Caribbean and yung humor nun, then magugustuhan niyo to. Hindi na ako magugulat kung medyo may ginaya sila sa may Pirates na series kung paano magpakita ng pirata sa isang movie. Ang ganda ng world building nila dito, pagsiset up ng mga characters, and yung humor nila talagang bentang-benta sa akin. Karamihan ng jokes nila nagustuhan ko, yung mga one-liner nila, basta marami lang sina natawa talaga ako. Ang perfect din ng mga performance ng mga actors dito. Gustuhan ko talaga yung casting na everyone understand and fits their roles. I love the acting of Luffy, si Nami, si Zoro na ang ganda lang ng chemistry nila on screen. Amazingly choreographed din yung mga fight scenes nila na ipakita talaga yung bawat skills nila. Si Luffy, ginamit niya yung gama-gama something niya na nag-alalastic man siya. Si Nami na bumabalentong makapaglaban gamit yung stuff niya. Si Zoro na ang ganda ng mga sword fight scenes niya and ang galing niya makapaglaban. So far, si Zoro yung pinaka-favorite ko pero hindi ko pa rin gets kung paano siya nakikipaglaban na meron siyang sword sa bunganga. But I loved it. It's cool. Gustuhan ko rin yung mga possible villain nila sa may future na hindi ko rin maalala yung mga pangalan. Tulad itong si Elvira, yung lalaki may bakal na panga sa muka, yung anak niyang Blondie, and yung clown na mala Joker yung aktingan. Share ko lang to ah, medyo naaalala ko si Iñaki Godoy na gumanap as Luffy kay Wil Dasovich. Pero ayun lang, share ko lang. In terms of story, na-appreciate ko yung flow na tuloy-tuloy lang and medyo may pagka-fast pace para siguro masimulan agad. Minsan, mararamdaman mo yung pagmamadali nila within the story but everything makes sense and works naman, so madali pa rin siyang sundan. May mga times lang na merong continuity error siguro dahil sa pagmamadali nila. May isang shot na nakaupo, yung next shot nakatayo na siya, may isang shot na nakatali, may isang shot na nakawala na siya, yung mga ganun lang pero small details lang naman yon. Medyo natatawa nga ako nung pinapanood namin to sa sinihan kasi nga merong mga pinapakita mga characters na obviously hindi ko nga kilala. Tapos tuwing meron sila makikita mga familiar faces, meron ka maririnig na, "Uy, si ano?" Ako, tatanungin ko na lang yung partner ko. Sabi ko, sino yun? Sino yun? Importante ba yun? <laughs> Gustuhan ko sa first episode na to na ang ganda niyang first episode. At least for me, sa loob lang ng forty minutes to one hour, nakuha niya agad yung interest ko doon sa series. What the pilot episode did best is na ipakita niya yung kakayahan ng show in terms of world building, yung pagsiset up ng mga characters, yung cinematography, yung jokes and humor ng show. Like I said earlier, yung flow ng story, ang ganda ng pagkakalatag niya na meron ka talagang aabangan sa mga future episodes and season siguro. Sa isang episode lang, na-introduce na nila yung ilan sa mga important characters and yung short backstory nila para medyo makilala natin sila, lalo na sa mga katulad kong wala namang alam sa One Piece. In terms naman ng C G I and V F X, ang ganda rin ng mga pagkakagawa, lalo na doon sa katawan ni Luffy tuwing humahaba. May mga scene na medyo na-distract lang ako kasi halatang fake lang yung set nila. Tulad nung sa mga barko, pero in terms ng mga real life location naman, doon effective yung mga scenes. So far, merong mga ilang characters na hindi pa napapakita, pero I'm sure within the next two or three episodes, baka nandyan na rin sila. Sa live action series na to, susundan lang nila yung general narrative arc from the manga and anime, and that's okay since adaptation naman to. I just hope na sana hindi lang sila masyadong umasa doon sa may manga and anime and maayos nilang matell yung story within the live action series. Kasi kung iaasa nila yung storytelling sa anime and manga, baka naman mamaya hindi na makarelate yung mga taong hindi pa nakakabasa or nakakanood nun. Pero so far, doon sa first episode, I think maganda yung future ng series na to. So ayun, One Piece live action series, available na ata to today, and ang torta rating ko for the first episode is nine out of ten.